Dito mga guys sa aking spot guys sa ko mo dito. So hey guys, good morning. Binalikan ko guys yung ano, yung spot na ito dahil Galing ako dun sa kabila, dun sa may Buis buhay, puro botete ng holy ho guys Kaya sana lumaki na ito mga Pinalaki ko dito na alaga ako sana lumaki na guys Puso ko dito Kami ko lang guys ng aking water light Crony tapos 1000 series na Sahara Shimano 6 pounds ang line to guys gamit ako ng 5 grams na ano Mino so, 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 so. Oh! Mayuli ka na? <laughs> Katrabaho ko yata Hindi Hindi masyado makilala ko. Nagka-cover eh. Uh, Ayan guys. Dali. Talakitok guys. Talakitok! Maliit pa! Hay, malitparin pa rin daw mga lalaki pa rin. Biliit pa rin sila, eh. Hmm, okay, so. Nahabol guys Talaki Tex Ayan guys <laughs> oh okay, So kakating so, kami fingers May tatlong daliri guys oh so. Tapan natin to Pag uh, ganun Okay oh, to guys pag ano Um, ito um, yung prito, ito yung paksew, masarap ito, ganito um, pag talaga maka nang may Kagaya okay, so, ng mga nahuli ko. Ah, oh, okay. So, ayun, ano? Anong ano anong pail mo nun? Kabol? Ah, oh, okay. Ayun kasi, marami pala holiday, si Jay. Yun. Good size ito eh. Yun ka. Diba, ayos na yun ah. Maganda. Sige, tapos pipisal ko dito. Mamaya tayo. Mamaya tayo, uwi. Mag-i-gym na tayo, ano? Hahaha. <laughs> Umabol pa guys oh. Umabol pa siya. <laughs> Dali sa jig. Mga cute pa guys. Mga malaki wala pa rito pa oh. sila eh.

itu kali nonton. Ini batu. buat tanggal. Guys. tuh, guys. Good session. Ini. pala sila, guys sih. Eh. Nanti itu pala sila. Saya sih, guys, ah, hah, hah, guys hmm. right. One Mm, dali, guys. Kumabol pa. Kumabol <laughs> pa 'yung maliit. Mm. Mm, dali pang kamay ko, ha. Ah. Masarap mag